Good morning mga brothers, good morning. Samahan nyo na naman ako sa isa na naman nating paglalakbay ngayong araw na to.
Hindi totoo yan.
Shout out pala sa mga kagrupo ko sa Midnight Boys. Tara na mga brother, bilis-bilisan nyo na. Kung pwede nyo nang lakarin, lakarin nyo na mga brother para sabay-sabay na tayo sa kalsada ulit.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nai-miss ko na kayong lahat. So,
Hindi totoo yan.
mga brother, kung gusto nyo malaman kung ano
Huwag ka manggulo pag ito inaantok ako, sasapakin kita sa mukha.
ang kalagayan ng mga biyahe natin ngayon, tapusin nyo tong video ko at malalaman ninyo
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
kung ano ang kakalabasan <laughs> ng ating biyahe ngayong araw na to. So sige, kita-kits tayo sa kalsada. Babu! At sa Team Tropa pala, bilis-bilisan nyo na rin. Team Tropa, bilis-bilisan nyo na para may katulong kami sa kalsada. Oh, so paano? Tara, mabiyahe na tayo.
Maawa ka.
Kahapon, nasa Davao kami mga ano. First blood ko, Cavite. 1-2. Dumaan sa may ano, SLEX, Highway, tapos Muntinlupa, SMX. Labas kami ng Molino ba yun? Yun. Tapos paikot-ikot ako doon.
2 kilo. Mga magkano ka na makapon? Umabot din na tatlo? Naka 30 ka ba?
Ano lang, 2-7.
Oras ka ba nag-umpisa?
Gumisa ako 9:30 to anong oras yun? To 6.
Pwede yun, mga ganong gross to save. May 1,000. <laughs> Ayop na yan. Ito. May PhilHealth naman si Alba. 1,230 ba yun? Parang ganon.
Ito, mura na yun. Problema mo na lang dyan yung ano, vaccine. Teka, mapabak.
Nagpa-newborn kami kahapon. Nung nakaraan pa sana yung newborn, nung bago kami maglabas. Eh, hindi pinakain ng alpha ko eh. Imbes na tag 2 hours pa din, tag 4 hours ginawa niya. Kaya pala ngaw-ngaw na ngaw-ngaw yung bata eh. Kopya na yan. <laughs> Kaya pag newborn, walang dugo, konti lang yung nakuha. Kaya ayun, binalik na lang namin kahapon.
Then, <laughs> eh, yung sa iba matik eh, bago ilabas ng ano, bagay clinic ano, sa ospital. Kaso nakakatakot pag nilalabas, nakauwi na. Malaking bagay din.
10-4, ano, 24 hours bago yung newborn yung bata. 24 hours lang. Eh, wala nga, hindi nga na newborn kasi ano, wala nang dugo eh. Kaya binalik ko na lang kahapon. Libre naman yon yung newborn na yun. Kasama na yun sa ano ng ano, PhilHealth, pambayad.
Laki kita ng PhilHealth talaga. The best yung bayad. Bill. 200 na lang naman.
Tsaka pag nanganak ngayon, hindi ka talaga pwede sa ospital. Bro mo, doon na kami sa ospital eh. Advice pa sa amin. Kaya nyo naman ni normal yung anak nyo eh. Kasi ganito lang yung ano ng bata. Punta na lang kayo sa lying in. Doon nyo na lang ipanganak yung bata. Huwag na lang dito sa ospital. Bro mo, ganun yung i-advise sa'yo. Kasi pag nakitaan namin ng ano, ng sintomas kayo, ayun dalawa ng baby nyo, sasama namin kayo doon sa mga COVID suspected. Alam mo, di ba? Parang nakaka-bad trip lang.
Putol ah. Oo, oh, nakakatakot talaga dun sa ospital.
Ayun, mga brother, ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Zero visibility. Ayan o.
Hindi totoo yan.
Grabe lakas. Dito ako sa Quiapo. Naku po, baka abutan ako ng baha. Ayan mga brother, tingnan nyo. Ayan siya mga brother. <laughs> Oh my G.
Kailangan ko makatawid. Baka abutan ako ng ulan. Ay, ng ulan.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
<laughs> Baka abutan ako ng baha. Hayop na yan. Ayan, mga brother, ang lakas ng ulan. Patay tayo diha. Patay tayo diha. <laughs> Wala na nga pasahero, umulan pa. Pero sige, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga. Ang taong may tiyaga, may regalong dambuhala. Ganon. <laughs> Buti hindi nagano. Kanina talaga sobrang lakas ng ulan. Yan oh. Oh, di ba? Ganon lang. Son! Yon mga brother.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Natapos na naman ang isang araw nating pag-ikot. Alas 8 na.
Hindi totoo yan.
Kaya ako ay uwi na. Gusto nyo malaman kung magkano gross ko ngayon? Walang edit.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Totoong totoo. Naka 13 ako, 13. Lahat-lahat yun ah. <laughs> 13, 61. O, di ba? Hindi na masama yun.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
May pambili na ako ng isang kilong galunggong. <laughs> So, paano? Uwi na, alas 8 na. Tara, biyahe na tayo pa uwi. Para makakain na ng galunggong. <laughs> Tara, samahan nyo na ako pa uwi.